Eto na nga mga bossing, i-share na natin sa inyo ang isang abot-kayang crayfish breeding setup na sinimulan natin na maaari ninyong maging guide para sa inyong pagsisimula sa inyong backyard o roomyard without breaking the bank. Eto na nga mga bossing, ang 10 items na binili natin para makastart ng ating crayfish breeding journey.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. But something deep inside won't let me cry. Be the most your lies, I'll do what I want.
Magandang buhay mga bossing! Welcome or welcome back sa ating channel. And today super excited nating re-reveal sa inyo ang 10 things na binili natin para makapag-start ng ating crayfish farming and breeding journey sa ating roomyard sa abot kayang halaga. Kaya simulan na natin ang revelation mga bossing. Let's go!
Bago nga pala natin simulan mga bossing, disclaimer lang muna. Ang information at mga tip na isi-share natin ay base lamang sa ating personal na experience para makasimula ng crayfish breeding sa ating roomyard. Mahalagang tandaan natin mga bossing na ang mga individual na resulta ay maaaring mag-iba at kung ano ang gumagana para sa atin ay maaaring hindi gumana sa iba. Overall mga bossing, isa lang naman ang gusto natin, ang ma-share natin ang mga bagay na ito, lalo na sa mga bago at nagsisimula pa lang, and hopefully ay makapagbigay tayo ng mahalagang insight at inspirasyon nang sa gayon ay masimulan mo na rin ang iyong crayfish breeding journey at makapagparami. So eto na nga mga bossing, i-share na natin sa inyo ang isang abot-kayang crayfish breeding setup na sinimulan natin na maaari ninyong maging guide para sa inyong pagsisimula sa inyong backyard o roomyard without breaking the bank. Ito na nga mga bossing, ang 10 items na binili natin para makastart ng ating crayfish breeding journey. Number 1, aquarium. Price is about 580 PHP mga bossing, and ang presyo ay magkakaiba-iba depende sa pet shop store na mapagbibilhan ninyo. 15 gallon aquarium mga bossing, ang laki na ito ay saktong-sakto lang para sa ating magiging trio crayfish breeder at magbibigay ng sapat na luwang para sila ay maging komportable. Mahalagang magkaroon sila mga bossing ng saktong luwag at safe na environment para matiyak ang kanilang magandang kalusugan. Number 2, overhead filter. Price is about 250 PHP. Upang mapanatili ang good water quality ng ating aquarium, nag-decide tayong kumuha ng overhead filter. Makakatulong ito na alisin ang mga impurities at panatilihing malinis at malusog ang tubig ng ating mga alagang crayfish. Ang magandang filtration o any type of filtration ay isa sa mga essential component mga bossing para mapanatili natin ang successful breeding setup.
Number 3, substrate. 4 kilos na red lava sand ang kinuha natin. Price is about 88 PHP. Sa substrate mga bossing, anything na prefer nyo ay pwede. Napili lang natin ang red lava sand dahil para sa atin, nagbibigay ito ng natural at visually appealing environment. Nakakatulong din ang substrate para mas mapanatili ang stable water parameters. Number 4, PVC pipe na around 2 inches. Nabili natin ito sa hardware at about 180 PHP mga bossing. If may makukuha naman kayong mga kawayan ng libre, pwede rin ang kawayan. Para makagawa tayo ng mga taguan ng ating mga alagang crayfish o hiding spots sa aquarium, gagamit tayo ng mga PVC pipe. Puputol lang tayo ng mga around 6 inches ng haba. Ang mga tubo na ito ay nagbibigay ng shelter para sa ating mga alaga at nakakatulong din para magaya natin ang kanilang natural habitat. Lagay na lang tayo mga bossing ng tamang dami batay sa sukat ng ating aquarium. Number 5, water conditioner. Price is about 118 PHP. Ang water conditioner ay mahalaga para sa pag-alis ng chlorine at iba pang mga harmful substances galing sa gripo ng tubig. Makakatulong ito para sa safer crayfish breeding journey natin. Maaari rin tayong maglagay ng water conditioner kada tayo ay nagwa-water change. Number 6, dried talisay leaves. Price is about 30 PHP. Kung kayo ay makakakuha ng libre, mas maganda din mga bossing. Nagkataon lang na nasa urban area tayo kaya ang option natin ay bumili. Ang mga dahon ng talisay ay kilala sa kanilang natural na katangian ng antibacterial at may ability sila na mag-stabilize ng pH levels ng tubig. Ang paglalagay ng tuyong dahon ng talisay sa aquarium ay makakapag-enhance ng water quality at lumilikha din ito ng isang mas kanais-nais na kapaligiran para sa ating mga alagang crayfish. FYI rin nga pala mga bossing, huwag magtaka kung mawala ang nilagay mong dahon dahil kadalasan ay nauuwi rin sa merienda nila ang mga nilalagay nating dried talisay leaves dahil paborito rin itong kainin ng ating mga alagang crayfish. Number 7, thermometer. Price ng manual thermometer ay nasa about 30 PHP. Pwede rin kayong kumuha ng digital thermometer kagaya nito. Mas mataas lang ang presyo pero alin sa dalawa kung saan kayo mas komportable, yun ang kuhain nyo mga bossing. Ang pag-monitor sa temperature ng aquarium kung saan nakalagay ang ating mga alagang crayfish ay mahalaga para sa mataas na chance ng breeding process. Matutulungan tayo ng thermometer na mapanatili ang ideal temperature na dapat para sa ating mga alagang crayfish. Pili na lang mga bossing ng maaasahang thermometer na swak sa ating budget.
Number 8, lampshade at bumbilya. Price is about 89 PHP at 32 PHP. Sa bumbilya mga bossing, yung warm or yung daylight ang kinuha natin na mababang watts lang. 1 or 2 watts lang okay na sa kanila. Hindi kailangan ng sobrang liwanag ng mga crayfish mga bossing dahil sila ay nocturnal. Naglagay tayo nito para makatulong sa kanilang day-night cycle para sa malusog na pagtulog at sa mga activities nila, most especially sa kanilang pag-breed. Mas mapapadali din nating mahanap ang kanilang pagkain at makadagdag na rin ng ganda ng ating aquarium sa araw, lalo na at kung ikaw ay kagaya natin na nasa indoor setup sa ating roomyard. Number 9, PO2 sinking pellet. Price is about 36 PHP. Ang pagpapakain sa ating mga alagang crayfish ng balanced diet ay mahalaga para sa kanilang kalusugan at paglaki at breeding activity. Ang PO2 sinking pellets ay isang magandang option dahil nagbibigay sila ng mga kinakailangang nutrients para sa ating mga alagang crayfish. Siguraduhin pakainin na lang din sila mga bossing ng balanced diet. Pakainin din natin sila ng gulay tulad ng dahon ng kangkong, maliit na hiwa ng carrots, patatas at iba pa. May video nga pala tayong ginawa mga bossing regarding sa crayfish feeding method, mga dapat at di dapat kainin ng ating mga alagang crayfish. Ilalagay ko na lang din sa dulo ng video natin na ito. Make sure na panoorin mo rin siya mga bossing pagkatapos ng video na ito para sa dagdag kaalaman sa pagpapakain ng ating mga alaga. And lastly, number 10, ang ating mga crayfish breeder. 1 male at 2 female, about 3.8 to 4 inches at mga 4 to 5 months na sila. Price is about 1-2 PHP nung nakuha natin sila mga bossing. Siyempre, hindi mabubuo ang ating breeding program kung wala ang ating mga crayfish breeder. Mahalagang pumili tayo mga bossing ng malusog at compatible na crayfish para sa ating breeding. Ayan mga bossing, makakapag-start na tayo ng ating crayfish breeding sa ating roomyard. Additional tips na rin mga bossing. Ngayon na na-cover na natin ang lahat ng essential equipment and supplies para tayo makapag-start ng ating crayfish breeding, karagdagang tips at payo na lang mga bossing para sa mas mataas na chance ng successful crayfish breeding. Una mga bossing, mahalagang ma-maintain natin ang proper water parameters tulad ng temperature, pH level, at mga ammonia levels. Ang regular water monitoring ay tutulong sa atin na panatilihing maganda ang ating water conditions para sa ating mga alagang crayfish.
Pangalawa, mabigyan natin sila ng sapat at saktong hiding spots para magaya natin ang kanilang natural habitat. Sa ganitong paraan mga bossing, mararamdaman nila na mas safe at komportable sila sa lugar na pinaglalagyan mo sa kanila. Ang panghuli mga bossing, make sure na lang natin ang maayos na schedule ng pagpapakain at iba't ibang balanced nutritional diet para sa ating mga alagang crayfish. Kasama na dyan ang mga sinking pellets gaya ng PO2, sariwang gulay, dahon at occasional protein-rich treats. Isang kumpleto at abot kayang crayfish breeding setup sa ating roomyard nang hindi masyadong masasaktan ang ating mga bulsa. By the way mga bossing, sa Shopee nga lang din pala natin nabili ang karamihan sa mga ito. Kaya sa mga magtatanong, ilalagay na lang din natin sa description box o sa comment section ang link ng mga nabili natin. Sana ay naging kapaki-pakinabang ang guide na ito mga bossing at nakakuha tayo ng idea upang makapagsimula na rin ng inyong crayfish breeding journey.
Ayan mga bossing, maraming salamat sa panonood at bago tayo tuluyang magtapos, shoutout muna sa ating mga bossing na walang sawang sumusubaybay sa atin. Shoutout kay Bossing Jason ng Aspen Business Solution. Maraming salamat, Bossing. Shoutout din kay Bossing at Uy si Lolo Vlog. Ayan, maraming salamat, Bossing. And sa lahat ng mga gustong magpa-shoutout dyan, comment lang sa baba mga bossing. At syempre, kung bago ka pa lang sa ating channel and mahilig ka sa mga ganitong klase ng content, palambing naman ulit mga bossing, pa-subscribe naman and pahit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest videos. And comment na lang din sa baba mga bossing kung meron kang mga katanungan, eh sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. And once again, sipitin natin ang mga kaalaman patungo sa kaunlaran. See you in the next video mga bossing. Maraming salamat. Ciao!